Ito na nga po, mga kababayan. Chavit Singson. Ano, sinisingil ka na ba? Sinisingil na po, mga kababayan, ito pong si Chavit Singson sa kanya pong mga pinagagawa sa kanya pong bayan sa Ilocos Sur. O kaya pala ito pong si Chavit Singson, mga kababayan, ay nananawagan na bumaba na si PBBM. Pagkatapos, hikayatin niya pa yung mga kabataan, ginagamit niya para pabagsakin ang gobyerno ni PBBM. Kaya pala siya takot na takot. Eh dahil mayroon pala siyang itinatago. Ano, Chavit? Ito na nga po, sinampa na nga po si Chavit Singson sa Ombudsman ng graft at plunder. O yan ang sinasabing karma. Karma na yan kay Chavit Singson. Nabubulgar na ang mga pinagagawa nitong kalokohan. O ito po, panoorin po natin ang balita.
Ang mga magsasaka mula sa Narvacan, Ilocos Sur sa Office of the Ombudsman. Ito'y kaugnay sa illegal na pag-okupa umano sa lupain sa Sulvec, Narvacan na kilala ngayon bilang Santorini na isa ngayong resort. Nangyari umano ang illegal at overpriced na bentahan noon. Ang si Singson pa ang mayor ng Narvacan. Maliban kay Singson, kasama rin inireklamo sina Robert Dean Bombers, dating General Manager at Chief Executive Officer ng Philippine Tourism Authority o PTA, Luz Beminda Ramos, Manager ng Narvacan Tourism Lodge at caretaker ng Santorini, at Rosemary Hornacion, Provincial Environmental and Natural Resources o PENRO Ilocos Sur, dating Vice Mayor at dating mga miyembro ng Konseho ng Narvacan. Sa reklamo na inihain ni Atty. Estelita Cordero, Legal Counsel ng Warrior T. Narvacan, nagsabwatan naman ang mga respondent at tilok munisipalidad ng Narvacan sa pagbebenta ng 99,974 square meter na lupain. Overpriced din naman ang pagbebenta sa lupain na aabot sa 149 million pesos. Ang totoong halaga nito ay nasa 49 million pesos batay sa zonal value. Batay sa reklamo, si Singson umano ang nagpasimula at nagnegosasyon sa pagbili sa lupain habang kasabwat naman ang konseho. Kasunod nito, hiniling ng mga complainants na ipawalang bisa ang bentahan ng lupain at gibain ang mga estruktura sa resort.
O yan. Pambihira ka, Chavit Singson, ikaw pala pasimuno. Ikaw pala ang pasimuno dyan sa mga kalokohan dyan sa Ilocos Sur, sa probinsya mo. Ah, ano ka ngayon?
Abay, akalain nyo mga kababayan, abay nagbinta ng lupa, ay hindi niya naman pala pag-aari. Pag-aari pala ito ng gobyerno. Oh. Illegal na yung pagbebenta niya, abay overprice pa. Grabe talagang kasakiman itong si Chavit Singson mga kababayan, ano? Oh, pero mo, ang presyo pala niyan eh 49 million lang. Abay naibenta niya ng 149 million, abay triple. Grabe ka naman, Chavit. Ah, grabe naman pagkagahaman mo. O ngayon, nagalit na ang mga magsasaka sa'yo. O kaya inihiling nga po nitong mga magsasaka na ipawalang bisa po ang ginawang bintahan dyan sa lupay na yan. At ipinagigiba nila ang mga istruktura dyan nakatayo dyan sa resort na yan. O. Paano niyan, Chavit? Ito po, pakinggan po natin mga kababayan ang naging pahayag ng attorney na kung saan nga po siya po nagsampa. Abay siya po'y masayang masaya.
Ano, attorney, isang question lang. Anong pakiramdam mo ngayong umaga?
Maligaya.
Nice.
Finally.
Palagay ko po, maraming Pilipino, milyon-milyon magiging maligaya ngayong umaga.
Thank you. Ng hustisya para sa probinsya ng Ilocos Sur. Hinihingi namin na mabilanggo si Chavit maski matanda na po siya. Siya ang sumira sa aming bayan, sa probinsya namin Ilocos Sur.
O, yan ha. Ikaw pala ang sumira sa probinsya ninyo, Chavit. Aba, hindi ka ba nahiya niyan sa mga kababayan mo? Ha? Abay, dapat mahiya ka naman. Ang yaman-yaman mo na, mapera ka na, abay nangangamkam ka pa. Grabe naman ang kasakiman nito, si Chavit Singson, mga kababayan. Yung mga ganitong klaseng tao, mga ganitong klaseng mga politiko, ay dapat pinapiring squad dito eh. Ano po mga kababayan? Tapos ang lakas ng loob pang pabagsakin ang gobyerno ni PBBM. Gagamitin niya pa yung mga kabataan para sa pansarili niyang interes. Oh. Ito talaga yung, sila talaga yung mga nanggugulo sa gobyerno. O, sila talaga yung ayaw kay PBBM kasi alam nila, ha, tapos na ang kanilang mga paghahari sa kanilang mga lugar.
Matutuldakan na ang kanilang mga ginagawang mga pagnanakaw sa gobyerno. Eh, sila talaga itong maitim mga budhi ang mga ito eh. Tapos ano nila, ibabato nila kay PBBM. Abay, mahiya naman kayo, sabi nga ni PBBM. Oh. Eh, bagay, itong si Chavit Singson, mga kababayan, eh makunat ng ano nito eh, makunat ng pagmumukha nito eh. O, biro mo, matanda na. O, makunat na talaga ito kasi matanda na eh. Makunat na ang pagmumukha nito, mga kababayan. Eh kahit nalihain mo ang pagmumukha nito si Chavit Singson, eh, hindi mo mapapanipis ang pagmumukha nito.
Oh